Abang-abang, mga kasama kong mahilig sa crush, dahil ngayon ay tatalon tayo ng diretso sa kaakit-akit na pagdiriwang ng kaarawan ni Garrett Clayton. Maligayang pagbabalik sa Gay Celebrity Crushes, kung saan tayo nagbibigay ng sass na may kasamang irreverence. Ngayon, magpakatotoo tayo kahit saglit. Kahit ayaw kong aminin, matagal na akong lumagpas sa aking mga araw ng matinding paghanga noong sumulpot si Garrett Clayton. Pero okay lang, sino ba naman ako para labanan ang tawag ng kabataang sigla? Hinihikayat ako ng nakababatang henerasyon na magsulat tungkol kay Garrett at hayaan mong sabihin ko sa'yo. That's to sound for sa wine for the sure it. Noong panahon ko, marami ang mga crush pero ang ideya na may isa sa kanila na talagang out at proud, imposible. Bueno, hindi man sa tugatog ng kanilang tagumpay, pero heto tayo. Naninirahan sa isang mundo kung saan ang isang gwapo at kaakit-akit na tulad ni Garrett Clayton ay maaaring tumindig ng matangkad at ipagmalaki, iwagayway ang watawat ng bahaghari para makita ng lahat. Isang tanda ng progreso, walang duda. Ngunit patawarin mo ako kung makaramdam ako ng bahid ng pangungulila para sa mga araw na ang pagiging gay ay nangangahulugang pagiging isang rebelde, isang renegade, isang mandirigma na lumalaban laban sa agos. Naalala mo ba noong ang mga crushes ay hindi pinapansin ng kanilang mga gay fans o mas masahol pa, hayagang tinatanggihan sila? Ah, ang mga magandang lumang araw? O hindi? Minin sina Kirk Cameron, you don't to notes. Pero hey, hindi tulad ng ilang dating mga paborito sa puso na mananatiling hindi pinangalanan. <laughs> Kirk Cameron. Si Garrett Clayton ay yakapin ang kanyang iba't ibang mga papel ng buong sigla, hinahamon ang mga stereotype at naghuhukay ng bagong landas sa Hollywood. Ngayon, pag-usapan natin ang direksyon ng karera ni Garrett Clayton. Mula sa wholesome na Disney teen heartthrob hanggang, maghintay ka, star ng gay porn? Oo, tama ang narinig mo, mga kaibigan. Dapat kong aminin, noong unang natagpuan ko ang King Cobra, mas nasabik ako kaysa sa isang bata sa tindahan ng candy. Hindi ko alam, ang aking kasabikan ay malapit ng salubungin ng halo-halong pagkalito at, aba, pangahas ko bang sabihin, dilema sa moralidad. Ibig kong sabihin, heto ako, nagbabalik tanaw sa mga inosenteng araw ng Teen Beach movie ng Disney. At bigla na lang, si Garrett Clayton ay nagpapakitang gilas bilang isang gay porn star. Para bang lumipat mula Mickey Mouse patungo sa Mickey Mouse sa isang kisap mata. Pero teka, sino ba ako para manghusga? Marahil ito'y patunay ng kakayahang umangkop ni Garrett bilang aktor o baka senyales ng panahon. Isang paalala na ang kainosentehan ay panandaliang kayamanan sa magulong mundong ito. O baka lang, nagiging katulad na ako ng mga magulang ko, mahigpit na kumakapit sa mga alaala ng aking kabataan na parehong nakakaaliw at bahagyang nakakahiya. Ah, ang mga kasiyahan ng pagtanda at pagtanto na kahit ang ating mga pantasya sa pag-ibig ay maaaring magkaroon ng hindi inaasahang mga liko at liko-liko. Kaya ito'y para sa'yo. Ikaw, Garrett Clayton, pinapanatili mo kaming alerto at hinahamon ang aming pananaw sa bawat papel na ginagampanan. Oh, ito ang isa pang taon ng pagpapatibok ng puso at pagbasag ng mga hadlang. Maligayang ika-33 na kaarawan. Garrett, hindi ko pa ito nagagawa dati.